Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong malakas ang boses magsalita, dahil siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan, at sa dilaw na kulay ang isa pa rin na iiwasan.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Kulay green ang iyong iiwasan dahil pagkainis, para ikaw ang matalo ang iyong makukuha kaya dapat mong iwasan.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Brown na kulay ang madilim sa iyo dahil pagkatalo ang maibibigay sa iyo kaya dapat mong iwasan. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:45 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow at magbibigay sa iyo ng swerte para makapanalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 52 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay gold dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Virgo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 ng gabi may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:25 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay violet, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan, at sa player na kalbo. Scorpion, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:45 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka lang sa kulay blue, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:55 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Dapat na umiwas sa kulay yellow kukuha sa iyo ng buenas na oras.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil kamalasan para matalo ang maibibigay sa iyo at sa player na mahilig magbiro ng kabastusan. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas sa player na mahilig magsalita ng pagmumura, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo, at sa kulay orange dapat mo ring iwasan.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo.